Ako nga pala si Danny Labrador dito sa Barangay Campo, Padre Burgos, Quezon. Ay dito naman nag-uumpisa ito noong 2011 pa sa Bangos po. Wala pa po itong Mariculture zone, wala pa. Kung minsan po dito sir, eh, itong June, July, yun ang mga ano dito ng mga bagyong darating na malakas. Pagdating naman ng August, lasagas na, ibig sabihin, steady na po, wala nang mga bagyo yan. Doon naman mag-umpisa sir sa September, yan, October, November po. Yan, may mga bagyo hanggat December po. Dito naman sir, ay pag dumating yung mga buwan na yun, huwag lang yung sabi na bagyo na masintro ito. Hindi gasino po kami rito, hindi kami epektado. Maliban lang po na masintro ho kami. Mga signal number 5, signal number 4. Yun ay talaga pong ano dito. Sa weather forecast, doon kami kumukuha ng idea na kung kailan darating. Pag dumating yun, eh, mag-ano na kami, maghanda na kami mga 2 days before. Ay yung una naming ginagawa dito sa preparasyon po namin kung mayroong masamang sakuna sa ating kalikasan, una, inaano namin yung anchor namin, yung anchor ng aming polar. Check up yung lubid, pati yung lubid dito sa polar, kung matibay ba, wala bang mga diferensya. Yun ang ano namin, gawa. Ngayon, pangalawa, yung pagpalit sa lambat, dagdagan namin ng lambat para ho, tumibay po yung na hindi masira yung lambat po. Kasi maraming prekosyon na maaano natin na sisirain ng mga kahoy-kahoy. Kasi may mga kahoy na malalaki yun na sumisira sa amin dito sa lambat. Kaya dinudublihan po namin. Oo, mayroon pang ibang mga sakuna na maano namin tulad ng mga gamit namin, mga bangka namin, ililigpit namin. Kalimbawa, yung kubo namin, yun ang magkasabay-sabay po kasama sa bangka, dahil dinadala namin po dito sa tabi. Para na lang po yun ay paghanda na walang madisgrasya sa aming mga gamit. Yung polar po namin ay pabayaan lang po yun doon, iiwan. Pagtapos na ng bagyo saka namin puntahan.
Yung mga ginagawa namin, yun pangkalahatan na po yun. Lahat kami, safety, pag ano na sinabing bagyo, lahat ng mga gamit is safety. Ang madala sa tabi, dalhin. Ang nasa laot doon na lang yun. Wala nang... Kasi yung mga kubo namin nandito na yun sa tabi. Dala na ho yun diyan sa ilog. Diyan namin pinupurma. Lahat kami, walang ano, pati yung iba, ganun din. Mag-aagawan nga kami <laughs> sa pwesto. Yun ang ano doon. Yung mga gamit namin, mga kubo-kubo na yan, nandun yan sa tabi lahat. Walang maiwan dyan. Basta't ang maiwan po, yung kids lang. Yun lang ang ano doon. Maipapayo ko lang sa ibang mga investor na magpapatayo po dito. Kung sakali man sila ay nandito, ang iingatan na lang nila yung kanilang mga gamit pagdating ng masamang panahon. Dahil po yun ay sa kalikasan po yun, hindi natin hawak. Kaya paano ko sa kanila, yung kanilang mga tao, pag-ingatin na lang po para ho maiwas tayo sa sakuna. Yun lang naman po eh. Wala nang ibang ano dito tungkol sa yung mga tao nila. Alerto din naman po yung management na magtulong sa mga tao nila sa laot. Lalo na kami, ay ako, hindi ako. Tulad sa akin, isang katiwala, ay hindi, ang maano ko lang sa mga tao may share na mag-ingat pag may sakunan darating. Nasa iyo yun sa manage, sa katulad sa akin, supervise. Pwede akong tumawag sa munisipyo, hingi ng tulong. Ay sila naman, mayroon naman coordination dito sa Mariculture Zone eh. Kung anong mga problema dyan, tatawag lang sa kanila. Darating sila kaagad. Ganun naman po, bawat masamang panahon. Sila mismo nga eh. Sila mismo nagpalaala sa amin. Nakipag-coordinate din. Dahil siyempre, eh, nagbabayad kami, eh, hindi nila kami tulungan sa munisipyo, eh, hindi naman siguro maganda yun.
Ako po si Franco J. Bondeci, ang Municipal Agriculturist po ng bayan ng Padre Burgos, Quezon. Sa paghahanda po namin, bilang miyembro din po ng MDRRM Council, yung aming pong mitigation and preparedness, unang-una po yung information dissemination about sa disaster na darating. Kasi anticipated naman po, lalo na pag typhoons. Meron po kaming mga text blast sa community, and then syempre yung meron tayong early warning devices kung ano man po yung sa floods, kung meron mang mga landslides. Sinasabihan po naman agad namin, lalong-lalo na ang barangay kasi sila yung naandun. So para ma-disseminate din yung information sa kanilang mga kabarangay.
Nagkakaroon din po kami ng preparation kung ano man po yung disaster, yung anticipated disaster na darating. At hindi lang po doon, kahit po yung hindi natin ma-anticipate, katulad ng lindol, ayan, napakahirap po niyang i-predict. So, meron po kaming ginagawang mga trainings, information dissemination, IECs, drills. Actually, mamayang hapon, may drill po kami sa earthquake. Sa ngayon po, sa mariculture, ang unang-unang hamon po na nararanasan namin dyan ay yung unang-una yung mga local fisher folks din po namin. Kasi sa palagay nila, nadideprive yung kanilang karapatan ng mga isda sa aming mariculture zone kasi lumiliit daw po yung kanilang fishing ground. So sabi ko, ito naman pong ating mariculture ay naka-ordinance, may mga area kung saan sila pwedeng mangisda, kung saan po ang area para sa mga fixed cages, sa floating cages, para sa ating mga mussels. Actually, ang ating pong mariculture area ay 1,162 hectares na kung saan hinati-hati po yan sa iba't ibang area, kung ano po ang magandang production sa bawat area na yon. So, ang maaasahan nga po sa amin ay di kung ano man po yung mga intervention na gusto nila, yan naman po ay aming naipoprovide as long as sa kanila manggagaling yung mga kahilingan. Kasi may mga pagkakataon ho nagbibigay kami ng interventions, lalo na dito sa ating local communities na hindi naman nila nagagamit kasi nga hindi nila gusto. So ang sabi ko sa kanila, mas maganda kayo ang mag-propose para at least kung magagawa ho natin ng paraan, mahanapan natin ng budget, makakapag-request tayo sa probinsya o sa region o sa national, eh, matutulungan po namin sila. Kasi kami naman po ay daan lamang para may provide kung ano man po yung mga ngailangan nila. Actually, pwede po silang rumekta sa aking numero para po ako'y kanilang makontak o kung ano man po yung kanilang nais ipaabot na karaingan, kahilingan, suggestions or opinion. Pwede po nilang makontak sa aking numero sa cellphone number 0967-267-8856 or pwede rin po mag-email francobondesi_5383@yahoo.com. Pwede rin po sa email ng aming opisina, omapadreburgos@gmail.com.
Kung kayo'y may natutunan sa videong ito, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para makatanggap ng updates sa mga bagong Tateh TV episodes.